Mula kindergarten hanggang college, meron tayong English subject sa school sa Pilipinas. Pero konti lang naman talaga sa atin yung natututong magsalita ng English fluently and confidently. So in this video, isi-share ko sa inyo kung paano ako natutong magsalita ng English fluently kahit nung bago pa ako tumira dito sa Amerika.
Hello mga kanayon! My name is Nori. Welcome if you're new to my channel and welcome back if you've been here before.
So in my experience, para matuto ka ng kahit na anong language, hindi lang English, ang isa sa magandang technique is kokopyahin mo kung paano natututo yung mga bata magsalita ng isang lengguwahe or language. So paano ba natututong magsalita yung mga bata? So number one, they learn by listening and not by reading. Kasi di ba sa Pilipinas, sa English subject natin, yung pattern natin parang baligtad eh. Una, natututo tayong magsulat. Tapos, tinuturuan tayo magbasa. Tapos, after a while, natututo ka na rin maintindihan ano yung binabasa mong English. Pinakahuli na yung natututo kang magsalita. And actually, minsan, hindi ka pa nga natututo magsalita eh. Kasi may mga college graduates tayo, hindi marunong magsalita ng English eh. Kailangan hindi ganun yung, yung pattern. So, ano ba yung problema kapag nag-aral kang magsalita ng bagong language by reading and not by listening? Number one problem, hindi mo matututunan ano yung tamang pronunciation ng words. And kung hindi mo alam yung pronunciation ng words, mahirap maintindihan yung mga native speakers kapag sila na nagsalita. Especially sa Pilipinas, marami tayong mga English words na iba yung bigkas natin. Tapos kapag binigkas na ng, ng English native speakers, iba rin yung bigkas nila. If you notice, kung nanood kayo ng mga movie, tapos hindi pa kayo masyadong magaling mag-English, hindi mo maintindihan yung mga sinasabi ng mga characters. Minsan, naiintindihan mo lang kapag mag- may subtitle. Yun yung nagiging problema. Kaya lang, syempre, kung nasa Pilipinas ka naman, konti lang nagsasalita ng English. Paano ka naman mai-immerse or paano ka mai-expose or paano ka makakarinig ng maraming English sentences or words kung wala naman nag-i-English sa paligid mo? Ang ginawa ko noon, nanood ako ng maraming English sitcom. Nakahanap ako noon sa bangketa <laughs> nung D V D. Alam niyo yung Friends, yung sitcom na Friends? Eh, plano kong mag-apply nung sa call center. Call center. So, kailangan matuto akong mag-English, di ba? Pinanood ko yung ano nga, yung ten seasons ng Friends. Ang problema ko noon, naalala ko, ang bibilis magsalita ng mga characters. So, hindi ko naman maintindihan. So, I, what I would do, tina-turn on ko yung subtitle. So, and then, after kong mapanood ng may subtitle, panonoodin ko uli siya ng walang subtitle. Pag napanood mo na ng mga subtitle, parang maalala mo ano yung mga sinasabi nila. So, mas naiintindihan mo na. So, nakakatulong siya with the listening. Tsaka alam nyo kasi, nung bata-bata pa ako, nagtrabaho akong yaya sa mga rich kids sa Manila and Quezon City. Pero sandali lang, siguro mga two to three months lang. And what I noticed sa ating mga rich kids sa Pilipinas, ang first language nila English usually. Pero magtataka ka naman, paano kaya naging first language nila yung English? Eh, mostly naman sila, ang kasama lang nila araw-araw mga yaya.
Siyempre, mga yaya, kami, hindi naman kami magagaling mag-English, mga English Carabao. Like, baby, it's time to eat. <laughs> Yung mga bata, natututo sila mag-English kasi ang palabas lagi sa T V, puro English. Is either cable T V or D V D. Actually, kahit nga kami mga yaya, natututo rin kakapanood. So, nung unang panahon pa yon, kaya D V D yung pinapanood ko, nineteen kopong-kopong. Pero ngayon, marami na kayong pwedeng pakinggan sa internet. Internet. Sa YouTube alone, pagkarami-raming videos, maraming podcasts, maraming sitcoms, maraming movies na pwede niyong panoorin or pakinggan. Kahit wala nag-i-English sa paligid nyo, marami pa rin kayong mapapakinggan na English. Basta gamitin nyo lang yung resources na provided sa inyo ng internet. Saka ito pa, ha? Marami akong family and friends dito ng mga kano. Siyempre, nasa Amerika ako. Nagrereklamo sila na kapag tumatawag sila sa mga call center,
Hello. Hello.
na nagigets naman nila sa accent na Filipino yung kausap nila. <laughs> They're very frustrated. Hindi raw sila maintindihan ng kausap nila. Siyempre, ako naman, pinagtatanggol ko naman kayo. Eh, mahirap naman kasi talaga kayo maintindihan mga kano. Bibilis yung magsalita. Kaya, practice, practice. Laging makinig. Tsaka isa pa sa bakit ka lagi kailangan makinig ng English language, is tumatalas din yung pandinig mo. Mas naiintindihan mo na sila, yung mga native speakers katagalan, especially kung gusto mo mag-apply sa call center. And then, after learning by listening, learn by repeating words or phrases. The reason you have to do that is para ma-practice yung dila mo. Iba kasi yung ano eh, yung paraan natin ng pagsasalita ng Tagalog, kung Tagalog kayo or Bisaya kung Bisaya kayo, iba yung placement ng dila <laughs> sa loob ng bibig mo. So kung magsasalita ka ng panibagong language, kailangan practicein mo yung dila, practicein mo yung buka ng bibig mo. Alam mo kasi nakakabulol kapag bago yung language eh, kahit naman anong language yung inaaral. So, ang gagawin mo habang nanonood ka ng mga shows, so may mga lines, ulitin mo, kopyahin mo kung paano sinabi nung ano, nung character doon sa pinapanood mo. Isa sa napansin ko rito sa U S, marami ritong Filipinos na twenty years na rito, thirty years. Oh my gosh, ang accent. Habang tumatagal dito sa Amerika, patigas na patigas yung accent. <laughs> Yung mga katrabaho ko mga kano, hirap sila maintindihan yung mga ibang Pilipino.
I don't understand what you're saying, man.
Ano naman kasi yung iba nating kababayan Pilipino, parang hindi naman nag-e-effort na gayahin yung accent ng mga Amerikano. <laughs> Anyway, naiintindihan ko naman sila kasi gusto nilang magpakatotoo, okay rin naman yon. Ang problema kasi nga, hindi ka rin maintindihan nung, ano, nung native speaker na kausap mo kung iibahin mo yung accent, di ba? So, kailangan kopyahin naman natin ng konti. Tsaka sa totoo lang, kapag kinopya mo yung accent, halimbawa, in my case, Amerikano kasi nasa Amerika ako. Pero kung nasa England ka, edi British accent, di ba? So, pag kinopya mo kasi yung accent nila, yung language, mas madali rin siyang banggitin eh. Parang mas madulas siya sa dila.
Kaysa yung pinipilit mo yun, about Tagalog accent, it doesn't roll off your tongue easily. So yun na nga, no, yung mga bata, pag natututo sila ng language, una nakikinig lang muna sila, tapos kinokopya nila yung sinasabi sa kanila, and then after that, nag-uumpisa na silang mag-construct ng sarili nilang mga sentences. Usually, ang una nilang natututunan na sabihin, yung mga bagay na kailangan nila sa araw-araw. Halimbawa, eating time. Yung una nilang nalalaman yung pangalan ng mga kinakain nila or yung game, nalalaman nila una, ball, get the ball, it's all gone. Yung mga nagagamit nila sa araw-araw. Ang problema kasi sa atin sa Pilipinas, especially kung high school ka na o kaya college ka na, yung mga English lesson natin, hindi naman conversational. Parang hindi mo naman magagamit sa araw-araw. Saan ko ba magagamit yung dangling participle, gerund? So kung nag-uumpisa ka pa lang mag-aral lang kahit na anong language, syempre yung gusto mong malamang matutunan, paano mo sasabihin yung mga sentences or phrases na magagamit mo? Nung nagyaya ko, <laughs> isip ako ng isip, paano ko sasabihin sa alaga ko na pengi? <laughs> O kaya mag-aalok ka, gusto mo? <laughs> Alam mo kung paano ko nalaman yan? Sa ano yun eh? Patalastas ni Sharon Cuneta. Yung kumakain siya, ah, ano bang ice cream niya? Selecta? Inaalok niya yung, yung anak niyang bunso. You want some?
You want some ice cream?
Like, oh my gosh, ganun pala mag-alok ng ice cream. You want some? <laughs> Guys, pay attention.
Pay attention.
Isa pa sa maganda nyo gawin, magbasa ng mga instructions sa mga products na ginagamit nyo. Halimbawa, shampoo. Basahin mo yung instruction. Para mag, ay, yung pala, you need to lather. Ay, yung pala yung pabulain. <laughs> Pabulain yung shampoo. Okay, paano yung banlaw? Rinse. Paano banlawan ng maigi? Rinse thoroughly. See, marami kayong matututunan sa mga label, sa mga instructions sa likod. Diba, yung toyo. May mga instructions sa likod sa English. Malalaman nyo na ngayon paano gumamit ng toyo sa English. Naalala ko noon, sa call center, call center, call center. Kapag nag-apply ka, papanarrate sa'yo kung paano gamitin yung stapler. Kung paano mo lalagyan ng bala ng stapler. My gosh, hindi, <sighs> kunti lang pala yung may alam anong tawag sa bala ng stapler. Staple wire, guys. Staple wire. So, ipapanarrate sa'yo paano gumamit ng stapler. Kaya nyo bang inarrate paano gumamit ng stapler sa English? Pero anyway, hindi naman natin masyadong magagamit yun sa araw-araw. Halimbawa, pwede nyo umpisahan, paano ko inanarrate yung, halimbawa, yung morning routine mo. Paano mo inanarrate yun? Yung pagising mo, ano yung ginagawa mo? Sisipilyo, kaya mo bang inarrate yun? Ang problema nun, paano kung di mo alam sabihin sa English? Tapos wala ka namang matanungan. I mean, buti ng buti kung kagaya kung may asawa akong Amerikano, I can ask him, di ba? Pwede nyo gawin, guys, i-wikihow nyo. Nakakatawa yung wikihow kasi tinry ko i- i-search yung halimbawa, paano maghugas ng plato. <laughs> Di ba? Meron sa, may mga tao sa mundo hindi alam maghugas ng plato. <laughs> So, Nasa WikiHow yon, how to wash dishes. Nakakagulat. Bawa, paano maligo? Akala ko, akala ko lahat ng tao sa mundo alam pa ako, basta ba hindi bata. Akala ko lahat tayo marunong maligo. <laughs> Yung pala may mga tao hindi alam paano maligo. That's why may entry sa WikiHow, how to take a shower. <laughs> Point ko sa inyo, it's not to learn how to take a shower. Kundi, paano mag-narrate what happens during your day, di ba? Halimbawa, okay yan, naligo na ako. Paano ko i-narrate yun? Kung hindi mo alam, i-WikiHow mo and you will get an idea paano, paano siya uh, ini-instruct ng WikiHow. Maliban sa WikiHow, yung isa pa sa magandang uh, resources for you is Google Translate. Obviously, from the word itself, ita-translate niya. Kung di mo alam paano sabihin sa English, type in mo lang yung word and ita-translate niya sa'yo sa English. Ang problema sa Google Translate, magaling lang siya with words, isang word lang. Kapag nagpa-translate ka ng buong sentence, hindi siya tugma. Maliban na lang kung yung ita-translate mo, yung mga common ba, paano ko sabihin na magandang umaga, alam niya na yun, good morning. Pero kapag mahabang sentence, uh, sala, <laughs> hindi siya akma. Pero maganda siya for single words. Ay, isa sa magandang habit as well, kung may nakita kang bagong word, kung marunong ka na magbasa, hopefully, may nakita kang bagong word na encounter mo, hanapin mo yung meaning. Buti nga ngayon may internet na eh. Kasi madali lang, itatype in mo lang, i-google mo lang yung word, lalabas na yung meaning eh. Noong unang panahon, kailangan pang buksan yung dictionary. Tapos yung dictionary naman, wala siyang pronunciation. Pero merong pronunciation, pero babasahin mo rin. Kung nakita kang bagong word, i-google mo yung meaning, and always play paano yung pronunciation niya. Alam niyo ba guys, may, may kwento ako sa inyo. <laughs> Dito sa, dito sa trabaho ko sa U S, nagkukwento ako sa boss ko tungkol sa kapitbahay ko na taga Thai- Thailand. Sabi ko, Thai. Sabi niya, Thai? Ako naman, yeah, Thai, from Thailand. Ito namang boss ko, palibasa, ano naman siya, hindi niya ako kinokorek. Yung pala, hindi Thai ang tawag sa mga taga Thailand, kundi Thai. Walang H. At hindi rin Thailand, kundi Thailand. I was like, oh my gosh.
Oh my gosh.
Tagal ko na sa mundo. Ngayon ko lang nalaman na hindi Thailand yun. Bakit kasi nilagyan nila ng H, di ba?
Oh, God, no.
Di ba? So kaya importante talaga, kung may na-encounter kang bagong words, kahit yung mga words na alam mo na nung unang panahon, try mong i-google yung pronunciation niya. Baka mamaya mali yung baka gaya ko. Mali yung alam mong pronunciation, nakakahiya. Eh, okay lang naman. Hindi naman nakakahiya kasi alam naman. Dito sa, ito pa, pa, pa. Sa U S, hindi nakakahiyang magkamali ka. Kasi hindi nila naman ine-expect nila na magaling ka mag-English. After all, it's not your first language. Nahihiya ka magsalita ng English kasi madali kang mapulaan, pagtatawanan ka. But
Genius!
Ba't natin pinagtatawa ng mga kapwa Pilipino? Hindi naman natin first language. Buti nga marunong tayo kahit hindi tayo perfecto eh, di ba? So ano na yung mga example ng mga words and phrases na magagamit mo sa araw-araw? Nung nagyaya ko, isa sa problema ko, paano ko sasabihin sa alaga ko na baligtad? <laughs> Baligtad yung tsinelas, <laughs> baligtad yung damit. <laughs> Diba? Isip ako nag wala pa kasing internet noon eh. Tsaka wala pa mga, wala pa akong smartphone noon. Mahirap lang ako, walang pambiling smartphone. Ay kahit naman may smart, may smartphone, hindi pa rin talaga ganun kauso yung internet. Kasi nung unang panahon pa. Eh, sabi ko, paano ko sasabihin na baligtad? Ito, ito pa, nalaman ko, wala naman palang exact na one word lang for baligtad. Kasi para sa atin, di ba, halimbawa yung, yung loob nasa labas o kaya yung taas nasa baba, isa lang word natin yung baligtad, di ba? Sa English pala, kapag yung labas ng damit nasa loob, yung loob ng damit nasa labas, inside out. O kaya naman, kung yung taas nasa baba, yung baba nasa taas, upside down. Kung baligtad yung tsinelas, wala, tinanong ko nga yung asawa kong Amerikano, paano ko sasabihin na baligtad yung sapatos? Wala, sabihin mo lang, it's on the wrong foot.
We obviously got off on the wrong foot.
Diba? Ang galing, meron tayong one word. Sa English, marami silang words to describe it. And then lastly, mag-practice kayo mag-English. Ito yung problema, diba? Gaya nga ng nabanggit ko, nakakahiya sa Pilipinas mag-English. For some reason, nung nasa Pilipinas ako, hiyang-hiya ako mag-English. <laughs> Eh kasi nga, lalo yung mga friends nating konyo, nagtatawa ng kanila. If that is your situation, nahihiya ka mag-practice sa Pilipinas, tapos wala ka namang kaibigan, o kaya kapamilya na native, English native speaker, nag-practice kayo sa mga bata. Hindi nakakahiya makipag-usap ng English to sa mga bata. Kasi mga bata, hindi ka na may kukorek eh. Kahit, so kahit mali, okay lang sa kanila. So, perfect to if you are a parent, di ba? Englishin mo na Englishin yung anak mo. <laughs> Maliban sa matututo silang mag-English, pati ikaw matututo din. Kung gusto niyo talagang gumaling magsalita ng English, watch my other videos. So, ang ginawa ko, nilagyan ko ng number yung mga episodes para mapanood nyo ng sunod-sunod. Okay? Tandaan, mag-i-English lang din kayo, galingan nyo na.